Good morning mga ka-Team Lalab, at andito tayo ngayon para kumain ng almusal. At guys, nakikita nyo guys, ang sarap ng food at tingnan mo yung buhok ko, hindi ko pa naayos. At papasok na tayo ngayon guys at kailangan muna natin kumain. O, magdasal, nakalimutan na magdasal dahil sa sarap ng pagkain, nakalimutan na. At yun, tuwan-tuwa na ang bata. <laughs> Tara guys, kumain na. Ang sarap guys ng ano, ang sausawan ko guys dyan, oh. Patis na may kalamansi tapos merong sili. Ay nako, sino ba naman ang hindi mapapaganahan ng ganyan kapag ka ang ulam ay sarsyadong itlog at may pritong isda. Kaya yan guys, solve na solve ang almusal ng ating nurse ngayon. Ang food trip oh. Wala na bang nguya-nguya, puro na lang lunok. At yun guys oh. Sa pangsubo. Inom mo ng tubig para hindi mabulunan. Kaya guys, sa mga hindi pa kumakain dyan, halina po kayo, sabayan nyo na po ako. At kumain po tayo ng almusal. Yan po ang pinaka-importanteng meal sa isang araw na kailangan kumain po talaga at may laman ng tiyan sa umaga para maraming energy sa buong araw. Kasi kapag sa gabi, kahit konti na lang ang kakainin kasi yung body natin is at rest. So kailangan konti lang yung kakainin. So sa umaga, kailangan maraming kakainin guys at marami tayong dapat matapos sa buong araw at maging produktibo ang ating araw. Ayun. Lunok-lunok na diretso, ah. Wala nang nguya-nguya. Sarap kasi niyan guys eh. Oh, ninanamnam niya yung ano eh. Sarap pa ng isda. Kaya, yun. Sarap. Na. Lapit na guys. At malapit na natin maubos. Kala isang ano eh, isang parte na ng ano, ng isda ng ano, ng harap. Tapos na. O yun. Pataob na. Uubusin na naman yung isa. Ayan. Ayan, kain lang guys. Kaya sa mga tao dyan na natutulog pa, ay bangon-bangon na kayo. Galaw-galaw din, baka ma-stroke. <laughs> Ang kulit-kulit ng langaw kanina eh, padaan-daan. Ayan, malapit nang maubos yung isda natin guys. At ganun din yung ating kanin. O yan, sili guys. Favorite ko talaga pag may sili. Yum, sarap. Ating langaw na naman yan, dumadaan-daan na naman. At Sarap na sarap talaga ako dyan guys sa sarsyado ni nanay. Suki ko yan dyan guys. Pumupunta talaga ako pag nagjo-duty ako dyan sa Makati. Sa may Kalayaan Avenue. Kaya madadaanan yan guys sa lusot sa EDSA. Sarap, sarap. Napakasulit. Napakamura lang. Ang sarap pa. Tapos malinis. Tsaka approachable at tsaka mababait sila ni nanay dyan, yung tindera, tsaka si kuya. Kaya yun. Inom lang kami ng tubig. Sa init ng panahon ngayon, kailangan talaga tayo mag-inom ng tubig para maging to keep hydrated guys. Iwas tayo sa heat stroke. Ayun, uy, patapos na. Solve na naman ang almusal. Kaya, salamat guys sa panonood. At ako'y busog na dyan at sana busog na din kayo. At mag-ingat kayo pagpasok sa trabaho. Lagi piliin maging mabuting tao. Bye-bye!